Hello guys, good morning guys Nandito na naman at ako ngayon sa daan no? Naglalakad, Ma maga maaga pa 5 o'clock Kasama ko yung India oh. Diba, kita nyo guys na Sobrang medyo madilim-dilim pa At saka medyo Sunrise din o oh. diba? Ang ganda ng ano ng sunrise eh. Sunrise at Ito yung daan namin Papunta doon Kita takara nama Filipin, Kamsasa, MAPI ada MAPI uh, Light, Sim-sim 5 o'clock, Raw, Sim-sim rice field, corn field, Malam? Corn field? Mm -hmm. Corn, corn. Ay, you planting corn, MAPI planting. Rice bus? Ha. Huh. UP ma kate rice. Huh. Anta yopi, ha. Kanta UP ha? Ayo. Kate rice UP. Ha. Huh. Batani Rajasthan ma pihong kin. Eh, es es Corn. Corn ma ma malum ya es kalam itu. Corn field same same rice. Anta tartib rice. Ha. Huh. Fitani corn gida. Lah ma. Pita. Ada sen hai na sen sen. es uh, name ada India. Ayo simsim ada ada kabir, barin fi fi gida, barin antasawi gida, barin akil hada Mungkin fi, bat anta mapi malum hada hindi ayah. ayo apa lagi? Ayo, language mapi simsim Sabi ko guys, nag differ lang sa language. Hindi daw niya alam yung corn, corn. Kasi sabi ko sa amin, may rice field at saka corn field so sabi niya hindi daw niya alam mapisil ta parata ba din? wala mapisil Ams and us niyo parata yung baden baden parata mapi alatol ha? mapi alatol alatol mapi pres mapi pres Ala tol parata oil jada. Wow. Sa yene. Eh. Sa yene eh, at slum. no good. No good. Ayo no good. No good. Oil. Tail. Too much cholesterol. Ayo. Ah, Most kailahada. Ah, hindi kalam tail. Ah. Maglalakad kami guys ang malapit na kami makareach doon sa dulo. So bye bye, good morning and thank you.